Is the way for amphitheater. May amphitheater nga sa kabila. Pedestrian, may underpass po dito. Kung pupunta ka sa kabila, yun ang tinatawag na Lake Park. Na, balik tayo doon. Then, may, may mga tindahan din dito, kiosk, kung gusto bumili. Nauuhaw ka. And also, there's a toilet. Yan, punta tayo dito. So, minsan, tong lugar na to, yan. Paggabi, ito. May amphitheater ito. Kita niyo kasi amphitheater to natin, ha. Alam niyo ba, it's been a one year and a half yata, two years na ako hindi nakapunta sa place na to. Kasi siguro naging busy sa trabaho. Kaya amphitheater siya kasi, ayan, napabilog siya. So, pwede sila mag-perform dyan, a celeb- sign of celebration talaga. So, ang ganda, oh. See? More on grass. Si Kuya, oh, katapos na mag-biking. Oh. So, tawid tayo. Tingnan natin siya. Yan. Amphitheater ang tawag din dyan kasi nga pwede mag-perform dyan dito. May ano diyang mga paggabi. Uh, dancing light dyan, fountain. So may pa-fountain dyan sa gabi. So that is a toilet for the boy. And this is the toilet for the girl. So yan. So kita nyo. So bawal ang umihi sa kanto-kanto lang. <laughs> Yan mga Pilipino, di ba? So dito talaga kailangan mo talaga, you should have a proper place talaga. Ayan, sa ating mga call of nature. So, ayoko umihi. So, huwag tayo umihi muna. So, punta tayo doon. And let's go with other places pa. Baka naman, makakita tayo magandang views dito. At second part na tayo, formal park. Dati dito kami nanguhuli ng Pokemon. Yan, Pokemon Go. Tingnan nyo, oh, they are also bringing their own, ano talaga, upuan. Yan. Because people are here also have trying to enjoy, to relax. Kailangan natin yan eh. Yun, after a busy schedule with our work, we need to have, uh, need to spend time with our family. See, ang ganda doon, no? This is blue. The blue water, the other side. That is the Corniche area. This is a beach area. So, naghahanap ka na mapupuntahang beach, pwede ka pumunta doon. There's a playground area also at the side. So, tawid tayo doon. Yan. Punta tayo sa kabila. Tingnan natin. Muna. Actually, pawis-pawisan na ako. <laughs> Mainit talaga. So, laban lang tayo. So, yun ang, ano, para sa mga kids. So, again, also, there's a precautionary measure.
Nakalagay dyan talaga, for your safety, please keep two meters apart. Same, all area talaga. Talagang meron talagang paalala ang government sa bawat isa sa atin to keep safe all the time. As much possible talaga, no? Kailangan talaga natin yan. To stay at home much better. Wala namang gagawin. Oh, may, may nagbabike, oh, si Kuya. See? Hello, Kuya, say hi! <laughs> Ayan na. Parang puzzle maze yan. Yan, so yung garden na yan, may labasan ka. So, ayoko pumunta, baka maligaw tayo, mainit. <laughs> Ayan. So, tingnan nyo dyan doon, over the top. Ikalawit na lang natin. So, yan, oh, may daan-daan dyan. See? Ayan. Kung nasa taas ka, pwede ka pumasok dyan. Ikot-ikot ka lang hanggang malabas mo yan. So, that's very, ano po, uh, another activities for the kids. So, kids friendly talaga and family friendly ang mga parks sa Abu Dhabi. This we can really proud of. No? For mga next Friday, hinihingal na si host. Yan. Mayari next succeeding month kapag winter na is coming na po by next month. So, malamig na yan. Marami ng dadayong family dito. Yan. Kasi, mahalaga pa rin yung family bonding. Huwag natin iaalis sa atin yan because uh, time is very precious. Life is very precious, you know. Great memories we need to save also. Through good photos, ika nga nila. So, ayun si Kuya, oh. Papahinga. So, bantay siya. So, yan. Yan. So, nakakita pa tayo ng kabayan, no? Kabayan na security guard sa park. So, ayan, no? Very safe talaga sa park kasi may mga ano talaga. Ayun si Kuya, oh. Kabayan po yan. So, napakabait ni Kuya. Saludo tayo sa bawat Pilipino sa sandako man sa mundo. Yan. So, saludo tayo dyan kasi napakabait ng mga Pilipino. Yan. So, hindi ko na siya kinuhanan, guys. As respeto naman kasi sa kanyang trabaho. Bawal po kasi talaga. Kapag nasa oras ng trabaho, hindi mo pwedeng guluhin. O para sa inyong mga personal na ano, mga arte-arte natin. So, hindi pwede yon. Kapag sa oras ng trabaho, trabaho talaga. Kahit kumuha gusto mo kumuha ng ano. So, yan, another instructions. So, standing in front of the hurdles. Yan, basahin natin. Wala ba tayo bumasa? Instruction. Standing position in front of hurdles. Bend knees and jump forward over each hurdle. Keeping feet parallel and slightly apart. Keep knees bent when landing. Okay, yan po yan. Yan, yan. So, good for exercise talaga. So, pawis-pawisan na ako, guys. Yan. Wala, umuwi na tayo. Diyos ko, nakaano pa ako. Mainit ang aking kasuotan. <laughs> Kasuotan pang ano.
Kasuot ang pang-apply. Pamasok. Basa-basa ng aking senget. Yan. Nasaan na yung mga kuya kanina? So, yan. Si kuya nandoon. Say hi. Ano, si kuya, hi. Kumakaway. Ano. <laughs> Okay daw. So, yan. No? Kumakaway si kuya. This thing from Sudan yon. From Sudan. Yan. So, see? Actually, kanina may nakilala ko mga ano, <laughs> yung tatlo kanina. Ready ready sila. Sa photoshoot kasi madami siya talagang baong na damit. Oh my God. Yung sa Pakistani. So, madami siyang baong balik. Compared naman, in fairness, ay sa six pack. Six pack ng pandesal. <laughs> Sarap ulamin. <laughs> And there's also the Thomas Tower. Sabi ko sa inyo kanina. Yan ang ating World Trade Center. Sa gabi maganda to. May mga lakes man dyan. No? Clear water. Yan. See? Ang ganda ng tubig, oh. Swan, swan, swan. Diba? Ang ganda. Sa gabi yan pag may spotlight, bonggang-bongga yan. Yan. And oh, si kabayan, oh. May naglilinis dito. So, yan. Pawis-pawisan tayo. Hi, my God. Upo muna tayo. Mainit eh. Go.